Sana, hindi naman sa sila ko, pero sana mas malaki man lang yung pinapasok sa gobyerno eh. Kumurot man lang ng konti, baliktad eh. seventy percent ang kino, dinadakma, thirty percent lang ang pinapasok sa gobyerno.
Sir, ano yung information na nakarating sa inyo? Aware yung B I R commissioner na may gumagawa ng ganito?
Well, kasi bago yung B I R commissioner ngayon, no? Um, kaya nga, when I uh, raised the issue, I brought it to his attention na sana ayusin niya to. Kasi kaupo lang niya, eh, no? I just, uh, wala pang ilang linggo, ayusin niya to put the necessary safeguards, uh, maglagay ng safety nets para hindi abusuhin, no? Uh, because it will turn out, turn off, turn, turn off um, potential investors. Ganyan, bagsak na stock market natin, investments natin, lumalabas na. Tapos maririnig pa yung mga ganitong modus ng ating uh, Bureau of Internal Revenue. Eh, sino pa magpupunta sa ating bansa? So, it doesn't uh, give a good signal in the international community. Especially, uh, I was alarmed when the European ambassador, uh, different ambassadors, both American and Euro- European Chamber, ay umangal na na they are also submit to ha- sub, subject to harassment by B I R.
Sir, ano ba yung possible reason bakit nasibak si dating Commissioner Lumagui?
Well, I really do not know the reason kung ano, pero possible. Baka kasi masyado ng maraming umaangal eh. Um, ako for the past two years, marami akong nakausap na local businessmen. Parang lahat talaga L O A ang inaangal, no? Um, eh, wala tinat wala sinasanto. May kaibigan nga, yung kasama ko ngang nag-promote ng motorcycle tourism, si Jet Li, vlogger eh. Pati yung kinana eh, yung savings ng bata, naubos eh. Eh, ang basihan daw nila, yung maraming motorsiklo, travels, eh lahat naman yung ex-deal. Pati ba naman yun, di ba? So, ano talaga? Um, we really need a hard reboot for all, for, uh, for whole of the whole of government. D P W H, B O C, B I R, lahat na kanya-kanya eh. Di ba? So, ano naman, sana alalahanin niyo yung sinabing moderate your greed. Mukhang nakalimutan na eh. Sumobra ng greedy eh.
Pero sir, enough action ba yun? Immediately, sinuspend ng bagong D O F Secretary at bagong B I R Commissioner yung issuance ng L O A. Enough action na.
Well, uh, I'd like to thank uh, the, the new B I R Commissioner uh, uh, Mendoza, no? Um, for taking action, for listening. Uh, at least uh, ilagay muna yung mga safety, mga safeguards uh, para at least hindi na maabuso itong L O A. Maglagay na siya siguro ng mga uh, clear-cut policies, no? Uh, para hindi yung kanya, magkanya-kanya.